Habang naghahapunan si Meriem kasama ang mga kaibigan ay napansin niyang pinagmamasdan siya ni Hodge. Pagkatapos manood ng sine ng mga dalaga ay agad silang nilapitan ng mga tambay, ngunit hindi nila ito pinatulan. Kinabukasan, tumulong ang mga tambay sa paghahanda para sa kasal ng kapatid ni Gigi. Nakita sila ni Yusef at galit niyang itinaboy ang mga binata, at baka mapalapit pa ang anak niyang dalaga sa kanila. Subalit nang pinuri siya ng kanyang mga kaibigan tungkol sa kanyang promosyon ay hinayaan na lang ni Yusef ang mga tambay na manatili. Samantala, ibinahagi ni Hodge kay Teta ang mga nangyayari sa kanyang apartment, at giit niya na nais niyang ibenta na lang ito dahil hindi naman siya kumikita rito. Nang maglaon, sinabi ni Gigi sa mga kaibigan na kung wala silang gagawin ay mabibigo ang kanilang pangarap na maging tunay na mga babae. Iminungkahi niya na magpasibak sila sa mga lalaki na unang makikita nila ngayong araw. At naswertehan nga ang mga tambay dahil sila agad ang nakita ng mga dalaga, at agad naman nila itong niyaya na makipag-date. Giit ng mga binata na nag-book sila ng isang room sa parehong hotel kung saan gaganapin ang kasal ng kapatid ni Gigi. Bago pa nila matapos ang kanilang sasabihin ay sumang-ayon kaagad ang mga dalaga. Nang gabing yun, mainit na tinanggap ni Jojo at ng kanyang asawa ang mga bisita sa kasal. Habang ang lahat ay nag-e-enjoy sa pagdiriwang, si Hodge ay buong gabi lang nakatitig kay Meriem. Dumating ang isa sa mga tambay para tawagin ang mga dalaga. Tumungo sila sa pribadong silid, kung saan nag-set up ang mga lalaki ng maliit na party. Binigyan nila ng alak ang mga dalaga upang tulungan silang kumalma. Pagkatapos nilang sumayaw ay nagpasya na ang mga dalaga ng kanya-kanyang lalaki na bibiyak sa kanila. Dahil tatlo lang sila ay naiwan si Tabachoy na walang kapareha, gayong siya pa naman ang naghanda ng lahat. Samantala, napansin ni Hodge na nawawala si Meriem. Hinanap niya ang mga dalaga at kalaunan ay nakita niyang nakikipagtukaan na ang mga ito sa mga tambay. Agad niyang ipinaalam sa mga ama ang nangyayari, at galit silang tumungo sa pribadong silid. Pagdating nila ay nanghilakbot ang mga tambay at nagmadaling tumakbo. Pinarusahan ng mga ama ang kanilang mga anak dahil sa pagiging malandi nila. Simula noon ay grounded na ang mga dalaga at bawal na silang lumabas ng bahay. Sinisi ng mga ama ang anak ng isa't isa, at dahil dito ay nasira ang kanilang pagkakaibigan. Ang mga tambay naman ay nagtago sa isang abandonadong pabrika. Binisita sila ni Miro at binalaan na nais silang ipapatay ng mga ama ng mga dalaga. Samantala, hiniling ni Hodge kay Teta na alamin kung tuluyan bang nabiyak si Meriem ng gabing yon. Subalit giit ni Teta na hindi kaya ng kanyang powers na malaman ang tungkol dyan. Sa kabilang banda, si Meriem at kanyang mga kaibigan ay buong araw nakakulong sa kani-kanilang mga bahay at hindi makalabas. Nainis si Tina at sinabi niya sa ina na gusto na niyang umalis sa impyerno nilang bayan. Isang araw, tinuruan si Meriem ng kanyang ina kung paano isuot ang isang belo. Ipinaliwanag ng ina na si Hodge ang nagmungkahi nito dahil nais ng matanda na protektahan ang kadalisayan ng dalaga. Samantala, binisita ni Teta si Gigi upang ipakita ang mga larawan ng mga binata na maaari niyang pakasalan. Gayunpaman,